Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konting payo lang po, mga kapatid, ingatan natin ang isang gawain o katangian na mag-uubos po sa gantimpala natin. At ito po ang tinatawag na al-hasad o ang pagkakaroon ng inggit sa ating kapatid na Muslim. So kapag nagkaroon tayo ng inggit, lagi natin siyang lilibakin, lagi tayong magsasalita ng mga masasama sa kanya, maliban lang kung kailangan natin gawin to upang ihayag ang katotohanan sa kanya, lalo na kung siya ay nangangaral ng bid'a o mga kaligawan, hindi ito matatawag na panlilibak o inggit. Pero yung kaiinggitan natin dahil maganda yung kalagayan niya, siya ay maalam, siya ay mabuti ang kanyang, kumbaga siya ay nasa magandang kalagayan, o kaya ay gusto siya ng mga tao, magandang kanyang pag-uugali, wala tayong nakikita na masama sa kanya, at kaiinggitan natin yun, tapos sisiraan natin siya, yun ang hindi pwede, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Yun ang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wa iyyakum al-hasad, fa innal hasada la ya'kulul hasanat kama ta'kulun naru al-hataba." Iwasan ninyo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pagkakaroon ng magiging inggitero, inggitera, dahil inuubos niya ang gantimpala mo, katulad ng pag-ubos ng panggatong sa kahoy. So katulad ng halimbawa ng puno na to sa likod natin, mabilis lang ito maubos, para mong sinusunog ang gantimpala mo, katulad ng pagsunog ng panggatong sa kahoy. Kaya mga kapatid, kung tayo po ay naiinggit, ipanalangin na lang natin sa Allah. Naway ipagkaloob din sa atin ng Allah ang katulad po ng narating niya, nang sa ganun ay hindi tayo magkaroon ng inggit. At huwag tayong titingin sa taas natin. Tumingin tayo sana sa baba natin. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Wala tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa asfala minkum." Huwag ninyong titingnan kung ang inyong mga nasa itaas, sila ay mayaman, malaking pamilya, malaking narating, o magaganda yung mga sasakyan, huwag kayong mainggit sa kanila. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang tingnan mo ay ang nasa ibaba mo, yung mga mahihirap, yung walang makain, nang sa ganun ay hindi tayo makaramdam ng inggit at hindi tayo magselos o kaya ay hindi natin siraan yung kapatid natin at makaramdam tayo ng pagkakontento sa mayroon tayo. So yan lang po, mga kapatid. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.